Ito po kami ngayon sa ospital, uh, pinapagamot ko po yung kapatid ko. Hindi po makaihi, nandun po sa loob. Ang aking kapatid. Hindi makaihi, kinakabitan po ng catheter. Ito pong aking kapatid, mga idol. Hindi makaihi. Hapon na naman dito. Gagabi na naman. Gagabi na naman kami. <clears throat> Andito po kami mga idol sa Magsaysay. Pinapagamot ko po yung aking kapatid. Hindi po makaihi mga idol. Dito po kami ngayon. Pinapalitan po siya ng catheter mga idol. Yan po, Magsaysay po ito. Yan. Ginabi na nga po kami ay. Kanina pa kami dito. Pila po, pila, ay nakapila. Nakapila ang mga nagpapagamot. Kaya kami ginabi na. Ito po, Magsaysay po yan. Kaya, sabi daw ng doktor maya-maya pa.
Mm.
Mga ilang oras pa daw kaya?
Maya-maya pa daw. Ay, wala pa namang alas sais. Baka mga six thirty, ganun. Kaya seven.
Sabi. Uh,
Maya-maya daw ay. Inobserbahan pa rin ihi.
ayo, ano.
Magagalit na ay, napakakulit. At bitak pa na.
Ah, maraming salamat po mga idol. God bless po.